Kasama ang mga pulis, pinuntahan ng legal na asawa ang kwartong nirentahan ng dalawa. Binuksan ang pinto na nakalimutang isarado. Dahan-dahang naglakad papunta sa kama saka hinila ang kumot. Walang saplot at nakapatong pa si alias Edgar sa mukha ni alias Rowena na kapwa naghahabol sa rurok ng kaligayahan, ngunit naudlot nang makita nito ang asawa at mga pulis at ibang mga tao sa loob ng kwarto. Nagwawala sa galit ang misis, kaya't si mister kalmado lang na nagbihis habang ang babae nito ay nagmamadaling magsuot ng damit sa ilalim ng kumot. Sa pagsiyasat ng team, nalaman na naipabarangay na ng asawa si Sargento at ang kalaguyo na isang lisensyadong guro, subalit hindi pa rin natigil ang patagong relasyon. Walang kaalam-alam si Sargento na sinusundan na ito ng kanyang asawa at dalawang anak noong Miyerkules. Sinampahan na ng kasong concubinage at paglabag sa RA 9262 o Violence Against Women and Their Children's Act in relation to emotional and psychological abuse ang retired police, habang adultery naman ang isinampa laban kay Rowena. Kasalukuyang nakapit sa Police Station 4 sa pulis si Edgar, habang nakalabas naman si Rowena matapos makapagpiyansa ng halagang 3,000 pesos. Problema ngayon ni Sargento Edgar ang 100,000 pesos na piyansa para sa dalawang kaso, lalo pa at nasa misis nito ang kanyang ATM. Nabatid na magtatatlong buwan pa lamang mula nang magretiro si Edgar bilang investigador.